So ito guys, meron tayong kunting gimmick, siyahan. Medyo mataba tayo ngayon ah. Nakikita ko yung tiyan ko, medyo mataba ah.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
So guys, mag-vlog kami, kukuha kami ng mangga. Dito kami ngayon sa ano? Kilala niyo ako? Kilala. Mga bata dito, kilalang kilala ako. Ah. So ito nga guys, andito kami sa farm. May mga swimming pool dito. So pasensya, maingay masyado yung aso na yan eh. Yan po yung area. Kita niyo yung area niya guys. So yan yung area. So, yan yung area natin. Yan po yung area. Area namin. Kita niyo yan. So, kunin natin ngayon na yung area. Yan yung area. Kukuha kami ng mangga. Kita niyo yan.
Pre, katsanta pre. Ay.
Okay. Stand tayo. Sasalo kami ng ano, ng mangga.
May isa.
Bakit dapat sa bale?
At least, lakat. Pag nga nawarak. Ay! Walay. Wala na talaga.
So, ito yung area guys. Ito guys, nantay namin yung kuryente. Ito yung pool na liliguan namin mamaya. Yan, kitang-kita nyo naman. So, paano yung ano natin. Area natin. Yan. Ba tayo. Update ko kayo kung may kuryente, may tubig tayo ha. Dumating na yung kuryente, kita nyo naman yung small, small pool namin. Gawang ano to, gawang, hindi ko alam kung saan ba ginawa to dati. Ah. Yung parang gumagawa lang ng bata ba. Basic lang to, basic oh. Diba? Kitang-kita nyo naman, may tubig. Mamaya makikita natin pag na-full yung tubig na yan, makikita mo yung pagliligo namin. Kaya ito yung update ko kanina, yung sinasabi ko. So, pasensya na sa tahol ng tahol ng aso ha, kasi nagugutom yung aso namin. Ha. So, yung farm, ito yung farm namin. Mga manok. So, may dumating na bisita ako. So, ayan, kunting inuman, kasiyahan. So, yan yung area. Yan. So, ito yung buhay ng probinsya. Sasabi ko sa inyo, pag nauwi tayo, galing ng ano, probinsya, ito yung mga namimiss ko, yung naliligo. Gumawa ako ng kunting pool, gumawa. Ayan. Ayan. Kita mo naman, may mga, yun ang may-ari pala, hindi ako. <laughs> Yan, yun yung may-ari. Ha? Yan siya. So, kitang-kita nyo naman. Yung ano namin, mamaya mapupuno to, magsiswimming tayo guys ha. Update ko ay ulit. Guys, maliligo tayo. So ito tayo na medyo mataba tayo ngayon eh. Trip ng mga lasing. Ah! Masarap dito kasi habang nagsiswimming ka, ito yung buhay ng ano, probinsya. Di ba? Sarap. Parang nagsiswim ka lang. Oh. So, hello sa mga followers natin dyan. Mainit ngayon. Itong buwan na ito, mainit. Kaya, pasensya na kayo sa tahol ng aso kasi kailangan natin ng gwardiya sa gate para hindi makapasok.
Ay, ba, taga ka niya. Diyan, pre. Pasensya na kasi medyo sexy tayo ngayon.
<laughs>
Kasi trip ko ba, yung bigdigos nga pa, agin inom.
Dito, pre. Por eso naman ko. No, pagani, awan lingaw da mapandat papa kami to.
Eh, masarap na sa pa niya. Sarap.
Ito, pre, na, oh.
Yun, ligo tayo. Ayun! Kasi pre, agapo ti danon na tanong ka ba? Nataksina ka talaga, tapay umapa. <laughs>
有人。
Lumtag di matak nga, kinagat ko na eh. Kinagat ako ng ano, lampinig. Agpagawaw ti lampinig mo eh. Naglamis piti danom na. May met no dakkel ko mapa niya.
Pre,
May met no dakkel ka mati nga pa. Kasta lang kalati lang, pang kwantubing lang nga talaga.
pampamilya.
So ito guys, nakaligo tayo ngayon. Kompleto to, mayroong mga ano, may tubig, lagayan ng tubig. Tapos paandarin lang yung ano, yung makina. Yan.
Walis ka, tarantado.
Linisan natin kasi medyo ano, para yung tubig ay diretso. May hagdan din yan, may hagdan dito. Akyatan ganun. Yan.
Simpleng buhay lang.
Simpleng buhay, ito yung buhay ng probinsya.
Ay, dati ko na pre. Sitan na si Danom?
Oo.
Hindi sa akin to ah, yung ano to, farm ng tropa ko, pare ko, eh dito yung ano, pero may farm kami diyan din yung farm namin.
Katropa ko.
Maganda itong pala, ito yung magandang planong pag nasa probinsya talaga. Kasarap. So parang naligo ka lang. Wala nang ano, wala nang entrance. Di ba? Oh. Oh, yan. Oh. Kitang-kita mo. Oh. Di ba? Kita nyo na si Gardo Versosa. <laughs> Yan si Gardo Versosa, sarap maligo. Talaga pag press na press yung ano mo, habang umiinom o ano, is yung feelings mo ba? Di ba? Parang hindi ka nalalasing. O, yun. So, di ba masarap? Parang yung kahit na wala kang girlfriend, o iniwanan ka ng girlfriend, doon ka lang, magpalamig ka na lang. Halika, dito.
Dito si Mio.
So,
Awan, awan ba?
Awan?
Atam na ron.
Te.
ito to guys, hindi yung kasama namin. Ayan oh, may upuan na kami dyan, may misa, duguan dyan, oh.
Apay anya ti pagpakitam tamulok ti pagpakitam tarupa mga kamay.
So, yan. Nakatutok kayo yan. Para makita mo. Ito, mayroon akong ininom.
Hindi wow. Posible no nagpakita. No. No nagpakita ka tatay tatawan. Posible ah.
Liligo tayo guys. Ah! Sarap. Ano?
Kala ko mga turok na asawak na.
Lumpod di matak ba dahil?
Ako pre. Ano yung malasin pre?
Pwede malasing? Digitikiday ng tirana pre.
Ay, Ilocana kanya kaya man Ilongga.
Ilocana ha? Alsate ata, Alsate. So lagi, Alsate ka, baka Gonzales. Alsate.
Sabali, Gonzales mo ako kunak mo.
Di ko nam sikat ng ibaga Gonzales, Alsate ata unak kanyam.
Sabali.
May met ko man na unag ko sa niya.
Datay ni nagamit ti kwa.
Ato.
Mabalin pre, hanto makakuha yung mga ubingan na pre.
Ti nga na gana diyan?
Pati asa kaliti ko ah.
Pipinaw.
Tubig.
Mga ubing.
Kasi ngay medyo pababa pre say.
Bagtang ka nagamgamit mo dyan.
Mabalin, mabalin.
Ate pre, no. No sakto ka. Marami kan ti balay na sa sprain.
Ga pa gami ipagkitam gamay.
Ano no, hirap sa tayo ate talaga. Tapos tayo ba?
<laughs> Baka datan na kay mo, Mike. May sumulagay ang mga kaslakala nakabulos ang akot nga luwang tata.
Ito yung ano namin guys, pag ano, napagtripan ko lang ngayon na pumunta dito. Kasi nga,
Kaya niya mabalin ti 800 di ay.
gusto ko yung makaswimming ng ganito ba. Kasi yung pupunta pa tayo ng ano, ng pool, gagastos pa tayo ng marami dito. Kasi ano na lang, okay na.
Tawaran mo ah.
Tapos may kunting siya at inom, tropa. Tatlo lang kami, trip ko lang to ngayong araw na to.
Ay manyakis nga rod ata. Nga nga tayo malalaan na nga tata.
Ito yung ano namin. Tapos, yan,
Malaan na nga tata.
nagmotor lang ako, pumunta dito. Nagmotor ako, may motor. Yan, may motor kami. So ito yung area nila. Ito yung area. Parang simple lang siya, buhay bukid lang talaga. Ito yung gate. Ayan. <clears throat> At maraming mga alagang baboy.
Kaya sila dyan ka kumati
Hit ko kayo sa mga babuyan nila. Punta tayo sa mga babuyan. Ito yung mga manukan niya. Mga manok guys, oh. Ayan. Mga manok, alagang manok. Baboy, manok. Ayan. Ito yung mga makaganda niyang ano. Ayan, may mga alaga. Baboy, manok. So, may sisit ko yung yan, oh. Yan yung mga manok ko, di ba? Oh, kaya ng makaganda ng farm. So, gusto niyo makita yung mga isda. May ano din sila. Meron din silang Isdaan. Tingnan natin ha. Guys, ito. Ito yung span, yung mga isda. Yan. So, ito yung pinaganda ng location nila. Yan. So, kikita nyo naman yung mga fish pond. Yan, fish pond din dyan. So, yung tropa. Yun yung maganda, no? Ito yung gusto kong location. Pag naliligo ka o ano. O, kita mo. Yan, nakakulong yun, no? May mga net, nakakulong malaki na yan. Meron na silang mga screen screen. So, yan yung area. Yan. Fish pond nila.